Putik boss. Kaya naman. Kaya naman.
Putik, wala malambot, matigas na lalo.
Ah. Kala ko eh sobrang putik. <laughs> So yan, hindi na pala putik. Ayan. Sanay tayo dito eh. Nga lang eh, ayoko nang danasing paulit-ulit yung putik dito. <laughs> Ayaw ko nang danasin paulit-ulit na tayo ay mabahura. May tuyo naman dito eh. Parting ito. Opya. Pag dito tayo dumaan, diretso lang. Gihinaw na lang ako dun. Ano? Galing. <laughs> Oh yan, may sumabit na sa akin tapalodo. <laughs> Naglalago to ka na. Tayo tayo dyan. Pasensya na F C, A S A. Mamaya ililinisin na lang kita. Ano ga, saan daan? Dito, pag ganun. O rarampa ako dito. Teka, tingnan ko. Ah, pwede akong rumampa dito eh. Tapos, baba. <laughs> Ayan. Huh. Ayos. Tapos eh, meron namang bakas ng pinagdaanan din ng mga motor. Ay, di dito tayo dadaan. O, diga, sabi ko sa inyo, mahirap dito dumaan eh. <laughs> Kaya yung mga uh, mga four wheels ay ito yung sinasabi ko sa inyo. Huwag nyo nang balakin dumaan dito. Mga motor nga nahirapan dito pagbasa. Eh, tayo pa kaya. Ah. Tapos, tuloy natin ang ating kwentuhan. Diyan sa may banda-banda riyan, di ba may dinaanan ay di ba may dinaanan tayo doon sa may bunga doon na may buhos ng kaunti. Dito sa una-unahan na to, ito yung uh, ginagawang tulay dito sa may barangay San Miguel, San Pablo, Laguna. Uh, yung mga girder na yan, ilalagay lahat yan doon. Gawa ng yung ginawa nilang poste diyan ay apat. Uh, ibig sabihin eh mahaba yung tulay. Ayan, yan, yan, tatanaw natin yan. May vlog naman na ako niyan.
Ayan. Kaka-update ko lang yan eh. Uh, panoorin nyo na lang sa ating huling video. Siguro patatlo dito sa video na to, paatras ng date. Yan, may update ako niyan. O, diga. Apat na postiyan na paglalagyan ng mga girder na yun na malalaki, mahahaba. Ilalagay dito yon. Kailangan niya ng crane paglalagay. Yan yung ating update. So, anong nangyari ngayon nga, eh, ang update natin nakamotor laang. Ay, di kukunin ko na lang yung ano, yung aking video ng huling update ko dito. Wala pa naman pinagkaiba. Ang laang ngayon eh maputik. Oo. Laki ng bakal oh. Ah, ito yung sinasabi ko naman sa inyo, no, ako'y nagkukwento doon sa may Barangay San Vicente. At yung kasi yung pinakadulo nitong bypass road na ito na magkabila ay bahay pa, tapos ay makipot pa. Ah, siguro eh alin kaya dito ang matatapyas pa. Pagka <laughs> pagka eh nag-umpisa uli. Pero may marker eh. Kaya lang yung marker na yun, di natin malaman kung gitna o gilid na. Siguro itong kawayan at tanggal yan. Ganang wala na halos bahay yun din eh. Parang umalis na. Pinutas lang to para madaanan. So ito yung ano, San Miguel pa rin to. Pag lumampas tayo dito, ito yung lampasan ng bypass road. At ito yung sinasabi ko din noon na problema din. Ay, hindi naman siya problema. Basta ni isa pa sa nakaka-delay ay itong right of way dito. Kailangan din tong maayos para magtuloy-tuloy na. Kung sa bagay, mabilis lang naman yan. Um, papatagin lang yan, tapos ipipisunin. Pag napison, popormahan. Pag napormahan, bubuhusan. Mabilis na lang yan. Puro patag naman yan. Ang, ma ang matagal lang ay ang ano, ang tulay. Ayan. Tapos ito na yung tulay na mahaba din. Pagkalampas nito ay dire-diretso na to sa Mentado na, maliban do sa may isang uh, right of way issue din doon sa may bandaron. Bagay maiksi naman na yon. Pagka yun ay nagkaigi na, ay di ganun din ang mangyayari. Uh, papatagin, pipisunin, pupormahan, bubuhusan. <laughs> <laughs> So ayan, maraming maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. At kung bago ka pa lang ay syempre huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay merong bagong video. Dahil pag hindi ka nag-subscribe at pinindot yung notification bell ay siya, mamimiss mo yung aking mga update. Lalo na kung ikaw ay taga-taga rito lang, San Pablo, Laguna, o kaya may Quezon Province, o kaya na may Bicol, na gustong-gustong mong makita yung mga development na malapit nang matapos o posibleng pagdating ng panahon ay lumapit sa Bicol uh, region itong uh, expressway. Expressway, nabanggit ko ang expressway dahil ang ating uh, ina-update ay expressway, T R four at saka itong mga uh, bypass road, mga infra project ng gobyerno. Yan, nadadala natin yan. Oh, mga ano, shout out sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. At uh, saan man panig kayo ng mundo na nararating nitong ating video, na nararating ng aking YouTube channel, ay shout out po sa inyong lahat. At kita-kita tayo sa susunod na video. Mag-subscribe na kayo sa channel ko at talagang marami pa tayong i-update dito sa infra project ng uh, ating uh, dito sa atin sa Pilipinas. So dito sa lugar na ito, kasama na rin natin ay naglalagay ng poste. Yan poste na yan. Yan ang, yan ang pinaka street light. Ayun, yun, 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 street light. Poste. Uh, galvanized na poste, nilalagyan ito ng street, uh, street light para pagka tayo dadaan dito ay di hindi madilim. Siguradong pagka ito'y natapos mga boss, eh ang sarap dumaan dito. Sabihin niyo naman ay kakalimutan ko na ang dumaan ng bayan ng San Pablo. <laughs> Whew. Kaya maraming salamat mga boss. At kita-kita tayo sa susunod na video.
Salamat po.